Magandang umaga po sa atin dito sa Amerika at dyan naman po sa atin sa Pilipinas, sa ating mga kabayan ay magandang madaling araw. Anyway, ito naman muli si Dr. Amalia Bongco, bumabati po sa inyo ng maluwalhating magandang araw, mapagabi man o mapaumaga dyan. Muli, meron naman po akong bagong topic at pagpasensyahan nyo na kung medyo natagalan ng aking paggawa kasi naapektuhan din po ako ng aking topic na aking isasalaysay. So, ang topic po natin ay ang pneumonia. Walang kamatayan na pneumonia. Okay? So, sana po may makuha kayong kaunting karunungan, lalo na usong-usong ubot sipon. Okay? Yung tinatawag ito naman sa Amerika, yung aming RSV and flu, kasi taglamig dito. Dito naman sa ating bansa ay nausong walking pneumonia, nauso. Tag-uso po. Well, anyway, so atin na pong tatalakayin ang aking topic. Sana po ay makinig kayo at mayroong madulot ng magandang aral at para maiwasan to. At syempre, maiwas sa gastos. Walang kamatayan na taasan ng bilihan dyan sa ating bansa, sa Pilipinas. Okay? O, maraming, <laughs> maraming salamat po. Ito na po ang ating topic. Okay, what is pneumonia? Ating pong alamin kung ano ba itong pneumonia. So, dito po, dinidefine ang pneumonia as a lung infection. Okay? Lungs, yung baga natin. Okay? Ito, yan, kita niyo sa baby, yan po yung baga natin. Okay? Ito yung airways, ito yung ating dalawang baga. So, kumuha ng portion dito sa ating baga, pinalaki po. So, it's an infection of our airways na tinatawag natin na yung air sacs alveoli at the end of the airways. So, yung infection na yan, pagka-infection tayo, magkaka-interfere po dun sa delivery ng ating oxygen sa mga air sacs na yon. So, kaya tayo nahihirapan pong huminga. Kasi nai-impair, nagkakaroon ng problema sa oxygen delivery. Kasi nga yung air spaces na yan, at natawag nating alveoli ay magkakaroon ng fluid at saka minsan po pus. No? Pagkaroon tayo ng inflammation or infection ng ating lungs. So, dito po sa slide ito, pinapakita yung normal appearance ng ating baga. Okay? Kumuha sila ng portion dito. Ay, ito yung bronchus natin. So, kumuha sila dito. Ito po yung ating air sacs or alveoli. Mas maganda na yung version to. Tapos nga, pag nagka-infection, tingnan niyo po yung fluid. Okay? Yung fluid na yan ay tubig. O minsan po ay nana. Kaya, pag naging air exchange na natawag natin, talaga nagkakaproblema po sa oxygenation. Okay? Yan. Ito naman yung sa matandang version, pinapakita lang po.
So, paano ba natin nakukuha itong pneumonia? Usually, nakukuha yan pag ang isang tao infected nga po, na umubo, o kaya humatsing siya, tapos yung kanyang mga virus or germs lumipad sa air. Kaya nga tatawag na air droplets. Tapos, so, minsan naman yan, pag yan bumagsak sa isang lugar, tapos po, eh, nahawakan niyo yung lugar na yan, na may humatsing or may umubo, and then naman, hindi nyo alam na may germs na doon, pumahid kayo sa inyong ilong, ayun na po, nalanghap nyo na. Okay? Nakuha nyo na po yung germs. Okay? Ganun po mga pamaraan ng nagkakaroon. Kaya mas mainam talaga lagi naghuhugas ng kamay. Kung maaari nga hanggang ngayon yung mag-mask. Although hindi na tayo pinagmamask na mandatory. Pero kung gusto niyo po maging safe kayo lagi, ay I prefer na mag-wear kayo ng mask. Lalo na kung kayo pupunta sa mga congested area, yung maraming tao na paubo-ubo dyan na hindi man lamang tinatakpan ng mga ilong or bibig, ay nalalanghap. Papakita ko sa inyo itong slides na to. Tingnan niyo po, umubo yung tao na yan. Tingnan niyo po. Ito, tingnan niyo itong slides na to, okay? O, umubo siya. Tingnan niyo naman po yung mga germs, yung mga plema, laway, whatever, na-eject. Lumabas. Na hindi niyo nakikita yan, okay? Pero ginawa na lang na example yun. Kaya yung germs, air droplet kung tawagin. Okay? Kaya nga, mas mainam yung mga 6 feet away from them kapag may umuubong tao. Yung malalanghap niya yung germs niya pag lumipad sa air. Okay? What are the types of pneumonia? Meron kami tinatawag na bacterial, viral, and fungi. Okay? Pero meron po naman tayong tinatawag din ng mga chemicals, cause of the mga chemicals. Okay? Pero tatalakayin natin nga yung bacterial, viral, and fungi, mga immunocompromised patient po yan. Yun na may mga disease entity na sila sa loob ng kanilang katawan. Yung mga weakened immune system. Okay? Itong bacterial pneumonia, yan ay most common type. Kaya bago sila magkaroon ng nito, nagkakaroon sila ng viral infection. So, yung viral infection, after that, pag nagkaroon ng problema nga sa immune system, yung bacteria natitrigger. Kaya, ayun, nagkakaroon tayo ng bacterial pneumonia. And usually, yung mga germs na yan, mga normal flora po yan. Ibig sabihin, nasa lalamunan na natin, nasa ating throat, ganyan. Pag nag-weaken ang inyong immune system, yung panlaban sa mga defense, sa mga sakit, kahit na healthy kayo, na minsan po ay nag-weaken ang inyong panlaban sa sakit, yan, yung mga normal flora niyan sa ating lalamunan, ay minsan po ay nagta-thrive, ay bababa yan sa ating lungs at magkakaroon infection. Sila na rin po ang nagko-cause. Okay? So, yung mga common po sa bacterial na nagko-cause nitong bacterial pneumonia ay katulad na Streptococcus pneumonia, Legionella, yung tinatawag po natin ngayon Mycoplasma pneumonia, Yan, yung chlamydia, Haemophilus influenza, okay, yan po yung mga some of the common examples ng bacteria. Yung virus po naman, yan yung ating natawag na RSV, yung respiratory syncytial virus. Okay, yung mga common colds, cough and colds na flu, yung ating SARS. Yung SARS na COVID po yan, ay viral po ang origin niya, natawag natin virus, COVID-19. Okay? And then sa fungi naman, yung mga germs na katulad ng pneumocystis, cystis pneumonia, PCP, yung pong coccidioidomycosis, yan ay mga fungal, okay, histoplasmosis, okay. Usually, ito yung mga immunocompromised na tao. Tsaka nga mga may health issues sila sa kanilang katawan. Okay? So, meron kami tinatawag na mga risk factors. Ano ba yung ang risk factors? Yan yung mga bagay na yung tao ay lalo silang madaling magkaroon ng sakit ng pneumonia. Okay? Kaya babanggitin ko ito sa inyo kung ano man itong mga ito. Okay? Ang sabi dito, risk factor. Anyone can contract bacterial, fungal, and viral infection and then develop to pneumonia. What are the factors na yung mga bagay na magkakayo increased risk magkaroon ng pneumonia? So, the following are, ating sa next slide po, yung mga risk factors sa bata naman. Yung age, anong edad ng bata. Kung ang bata ay younger than 2 years old, tapos naman po yung adults ay over 65 years old, yan, madali silang kapitan ng pneumonia. Okay? Tapos po yung mga nag-iinom ng alak, alcohol use disorder, yung mga nagtatrabaho sa mga chemicals, pollutant and toxic fume exposure. Na-expose sila sa mga chemicals. Kaya, syempre, maapektuhan ng kanilang lungs at madali makapitan ng germs, ng pneumonia germs. Okay? Ito may mga lung disease, okay? Mga COPD na po yan, yung may mga asthma na po, lagi, madali silang kapitan. Malnourished, siyempre, panlaban nila sa defense mechanism nila ay bagsak, madali rin silang kapitan. Those nga, yung mga nagkaroon lang ng viral infection, kakagaling lang nila sa colds or sa influenza. Okay? And then yung mga naninigarilyo, ayan, yung mga naninigarilyo po ay prone sila kasi nga yung baga nila apektado na yan. Okay? And then naman, ito yung mga immunocompromised sa tao. Natatawag namin na na-hospital na sila, na nasa ICU, yung mga nasisedate, yung kanilang breathing machine, ayan, prone sila, madali sila agad talaga magkaroon ng problema, makapitan ng pneumonia. Okay, and those with trouble and coughing or swallowing. What are the symptoms of pneumonia? Isa-isahin ho natin yan, pero in general, in total, pagsasama-samahin ko po, okay? Pero bigyan ko kayo ng kaalaman kung ano-ano ba yung itong mga simptomas.
Okay, sa walking pneumonia, itinatawag, sabi, number one is cough, sneezing, paghatsing-hatsing, sipon-sipon, and then lalagnatin din kayo, chills, medyo niniginaw, headache, sakit ng ulo, and then nanghihina, tired, so isipin tayo fatigue, and then meron din silang sore throat, at chest pain, so sakit ng dibdib, ubo. Usually daw po, itong walking pneumonia, dahil nga tinawag, dahil, bakit ba tinawag na walking pneumonia? Eh, nakakapalakad pa yung tao para bang walang nararamdaman. Pero sa gabi, yan, sa gabi, inaatake sila ng kanilang ubo, dry cough, hanggang yung hirapan sila huminga. Okay? Yan ang simptomas ng walking pneumonia. Diagnosis of pneumonia, paano mo malalaman na kayo ay may pneumonia na? Okay? Ito, oh, pinagsama-sama na po ang simptomas ng COVID-19, RSV, yan, saka flu. Oh, pare-pareho sila, may runny nose, runny nose, stop nose, fever, fever. Siyempre, may fever din dito, may chills din. Yan, dry cough. Dito na ang cough. May dry cough din tayo doon sa mycoplasma. Then body aches, yan, masasakit ang mga buto mo. Ito, may diarrhea sa COVID. Tapos, ang difficulty of breathing, pare-pareho, difficulty of breathing, then muscle ache, yan, not feeling well. Tiredness. Tapos ito, sa COVID, common daw yun, nawawala ang sense of smell, tsaka paglasa. Okay? Yan, pare-pareho naman halos sila ng simptomas. Doon naman sa flu, may tinatawag sila na yung GI flu. Kasi nasusukat tayo din sila dyan eh. Okay? Sa flu. Okay? Parang pare-pareho lang po. Pero in general or in toto, ito po ang simptomas ng may pneumonia. Pakita ko. So, ito po. So, sabi dito, general pneumonia symptoms. No matter the cause, pneumonia, kung ano man po ang cause ng mapa-viral, bacterial po nga, ito po cause and symptoms na ma-experience, okay? Chest pain. Okay, masakit yung sa inyong baga. Lalo na pag umuubo kayo, masakit na yung inyong baga. Confusion, yan. Nawawala minsan sa tamang paano ba? Kung, dahil minsan nga dahil sa oxygen, no, kaunti na yung oxygen, nawawala sila ng tamang pag-iisip, confused sila. So, yung coughing, minsan po yung ubo, ay naku, pag dumahak, sometimes po ay may blood tinge, sometimes may dugo-dugo, tapos kulay berde or dilaw na plema. Yan yung ating lagnat, na giniginaw kayo, tapos increase pa yung sweating, no, mataas ang pagpapawis, oh, lack of energy, tired, isip fatigability lang. Walang gana kumain, lack of appetite, nausea, parang nasusuka ka, then siyempre, mabilis ang paghinga, difficulty of breathing pa, tsaka yung shortness of breath, parang kulang ka sa hangin. Yan po ang mga Simptomas, okay? Okay, pare-pareho na nakalagay yan. General pneumonia symptoms. Ang pagkakaiba nga lang kung ano yung mikrobyo. Kung yun ay mycoplasma, kung yun ay RSV, or kaya COVID, o kaya itong natawag natin flu-like symptoms. Flu, okay? Regarding sa diagnosis ng pneumonia, na para makumpirm talaga kayo may pneumonia, aside sa medical history, and then yung mga physical exam ng doktor, siyempre ang doktor mag-request ng blood test. Okay? Doon sa blood test ay may examination para nakukuha na yung mga flu, COVID-19, yung polymerase chain reaction. Okay? Sometimes po naman yung ating sputum, hindi nahak nyo, i-culture yan. Tapos pag-culture, makikita yung specific bacteria talaga kung anong mikrobyo meron dun sa inyong baga nag-infect. And then po yung pulse oximetry. Ngayon mayroon tayo yung pulse oximetry. Lalagay nyo sa daliri nyo, makikita nyo kung gaano ano yung oxygenation nyo sa inyong katawan. Okay? Yung arterial blood gas. Tapos chest x-ray. Siyempre, number one din yung chest x-ray. And then, sometimes kung may komplikasyon na, pinapa-CT scan ng doktor. Tapos so, kung may tubig na nga po ang inyong baga, meron kami tinatawag na pleural fluid culture din, ina-aspirate yun yan ng doktor. Okay? At yun i-ano nila sa culture kung makita ang mikrobyo, then bronchoscopy, sinisilip po ng doktor ang inyong baga. Okay? At kung may marami pang komplikasyon, may mga added laboratory exams pa. Pero yun sa simpleng ubo-ubo na yan, ay marami kayong gagastusin. Bago pala tayo pumunta sa complication, papakita ko lang sa inyo anong x-ray, yung hindi pa nakakakita ng x-ray ng baga. Okay? Makikita nyo dito sa x-ray, yung healthy at saka yung may pneumonia. Okay? Tingnan nyo po yung infiltration tawag namin yan. Okay? Ito, malinis. Yung mga blood vessels po yan, infiltration po yun. Yan yung mga infection, nagkakaroon na ng inflammation sa baga. Okay? Ganyan po itsura ng x-ray natin ng baga. So, ang pinaka-easiest is talaga ma-diagnose ang pneumonia ay through x-ray, chest x-ray. Pero yung mikrobyo, ayan nga, aming kinukulture yung inyong plema. Culture and sensitivity, depende doon sa ano magandang resulta kung ano yung mikrobyo makikita. Okay? Pati yung gamot na rin, doon na rin nagbabase kasi mga square antibiotics na nilalagay doon. Hanggang dito na lang po. Ang part 2 natin ay yung complications, management, at saka yung prevention. So, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga tumatangkilik sa aking video. Sana po may nakuha kayong kaunting kaalaman. Okay? At makaiwas dito sa sakit na to. Pero ang management and prevention ay sa susunod na part 2. Okay? So, ito po muli si Dr. Amalia Bongco, nagpapasalamat sa inyo. At sana po ay may nakuha kayo kahit ng kaunting karunungan. Until we meet again, sana po i-share nyo, like, and subscribe. Makatulong sa ating kapwa. Okay? Maraming maraming salamat.